Hello guys, ngayon lang ko nakapag video guys dahil busy sa ano, busy sa trabaho at lagi madalian yung trabaho guys dahil pag kahapon naalis naman papuntang ano doon sa meeting namin guys sa yun, Marina. Marina pa yun doon. Kaya dito ako guys, nag ano na naman ng kambing. Guys, pag di mo alagaan yung kambing guys dahil tinali sila eh tuwing hapon pinapakawalan namin para makakain. Maraming damo dito guys pero hindi man kumakain kambing sa mga damo na yan. Yan oh. Yung kinakain nila guys, yung akyatin. Yung aakyat sila. Dito ko guys. Maraming linison dito guys. Nasira na tuluyan na yung ano. Natuluyan na yung grass cutter ko guys. Ayaw na talaga umandar kahit anong hila. Baka maputol na lang yung krang. Tali sa krang. Ayaw na talaga umandar. Kay kunti lang yung nag-grass cutter ko kanina guys. Nag-iba ng ibang ginagawa ko kanina tuloy. Kasi hindi ko nakapag grass cutter kay sira yung ano, grass cutter. Pinuntahan ko dito yung lagi dito umano sa takudo yung mga ano guys, dito sa tanim na ano, gabi. Yung mga gabi talagang kinakain nila eh. Dito sa gabihan yung ano guys, yung gabing San Fernando. Psst. Hey!
Psst! Pero yung ano lang naman kinakain nila, guys. Kaso lang, maubos ka talaga katagalan yung mga dahon kinakain nila. Psst! Kinakain nila, guys, yung ano, yung mga dahon. Sabagay, dami naman to, hindi ito maubos nila. Pero pag talagang lagi sila dito, kahit anong dami pa yan, maubusin to katagalan. Ito, guys, yung kinakain nila, oh. Ito. Yung dahon, hindi nila kinain. Mga hayop na yan.